Balikan natin, boom. One, two. Tinamaan dito si Martial, oh, ng right hook mga kaibigan. Balikan natin sa pa. Yun, tinamaan. Boom, boom. Bumagsak dito si Martial mga kaibigan. Magaling talaga dito si Colmenares ha. Napaka-cool lang po ha. Tingnan niyo po itong laban po na to. Ito pong laban na ito ay round three mga kaibigan. Ano ho? Makita po natin dito, nagsusukatan yung dalawa. Sa umpisa po ng round one, round two, talaga po matindi po ang pinakita po ditong banat ni uh, Eumir Martial mga kaibigan. Samantala si Colmenares ay parang tila po ba napaka-cool lamang po kung titingnan po natin, no, sa laban po na ito. Napakaganda po ng laban. Bumagsak po dito si Martial. Si Colmenares bumagsak din po later round. Ano ho? Gusto ko lang pong i-highlight po sa inyo dito. Talagang maganda po ang naging laban pong ito. Talaga pong good fight mga kaibigan. At marami pang i-improve marahil ang ating pong kababayan na si Eumir Martial po dito. At sa umpisa nga po mga kaibigan, makita po natin talagang matindi po ang banatan po dito. Si Colmenares parang cool na cool lang po dito. Oh. Pa-jab-jab lamang po dito. Si one two combination dito si Martial. Uh, sa tingin ko, ang tingin ko lang naman ano, ang kay Martial po yung nagkukulang po sa cover po sa head po. Kaya po natatamaan po dito ni Colmenares din ano, nakikitaan ng butas po dito para po makapasok yung kanya pong right hook eh. Matindi po yung right hook dito ni Colmenares din mga kaibigan ha. Makita ko na, oh, si Martial nag-left po dun ha. Tingnan natin dito, naghihintay po ng timing parehas eh. Magaling umilag parehas pero nagkakatamaan ano ho. Dahil nga talaga namang <laughs> tatamaan ka talaga yan pagka hindi ka nakakover at mayroong timing. Timing po is everything talaga eh sa boxing. So ito po, oh, ito, tumatama na naman ng ano, vulnerable talaga dito si ano, si Martial mga kaibigan. Ayun, tumatama yung left right hook at saka left hook ni Colmenares. Body shot po by Colmenares and uh, Martial mga kaibigan. Oh, left yun, no? Gumaganti rin po ng body dito si Martial. Uy, uy. Pumapasok ng suntok niya, oh. Yan, tatamaan na po si Martial dito, mga kaibigan, ng right. Boom, ayun, oh. Matindi po yun. Nagkulang po doon ng ika nga po natin ng ano, ng cover sa kanya pong head. At yan, ito nga, out. Makita po natin dito, pakita natin maya-maya yung tinatawag nating uh, slow motion para makita natin na malinaw dito, ano. So dito binibigyan po ng instruction ni Coach uh, Joven itong si Eumir Martial kung ano yung susunod na kanyang planong gagawin. Uh, very attentive po sa pakikinig dito si Martial sa instruction ng kanyang coach, ano. So napakaganda po itong Thrilla in Manila na ginanap po dito sa ating pong bansang Pilipinas, ano. At uh, hindi nga tayo nakapunta dyan. Ito yung replay, kanan, kaliwa, kanan, boom! Left sa body, tapos right hook sa mukha.